Pustahan tayo. Tayo mga OFW, best actress. Di ba? Kasi tayo yung napakagaling magkunwari. Okay lang tayo, pakanta-kanta, pasayaw-sayaw. Yung tipong kaiiyak-iyak mo lang, tapos bigla kang magko-content na sumasayaw ka, kumakanta, nakangiti ka. Yun bang tipong parang sarap, ang sarap-sarap ng buhay natin dito, di ba? Pero, aminin, sa gabi, lalo na kapag may problema sa amo, mag-isa kang umiiyak. Yung pigil na pigil mong tumawag sa pamilya mo na pigil na pigil mo yung iyak mo. Diba? Ayaw kasi natin silang masaktan. Ayaw kasi natin na sila'y mag-alala. Pero, sila ba nag-aalala sa atin? Inaalala ba nila tayo? Iniisip ba nila na masasaktan tayo? Iniisip ba nila tayo? Kung tayo kumain na, iniisip ba nila na marami rin tayong problema? Di ba? Hindi ko naman nilalahat, pero OFW, kailangan paghanda natin yung pagpo-for good natin sa Pilipinas. Kasi para sa akin, para sa kanila, ang pakiramdam ko, tayo'y bato, tayo'y bakal, mga superman, superwoman tayo <laughs> na hindi napapagod, hindi nasasaktan, robot tayo para sa kanila. <laughs> May nangumusta ba? Okay ka lang ba? Wala. Okay lang nyo padadala. O may problema dito. Inisip ba nila na minsan may problema rin tayo sa amo? May problema rin tayo sa mga trabaho. <laughs> Kailangan nating pahalagahan ang ating sarili. Kaya mula ngayon, ang sarili ko ang iniintindi ko. May edad na tayo, sila walang pakialam. Kahit alam nila kararating mo pa lang, todo ang hingi nila, todo ang sabi ng problema. Hindi man nila iniisip na sa 10 araw ka pa lang dyan, kababalik mo pa lang. Pero yung tipong pagkarating mo, magsasabi na agad ng mga problema, hihingi na agad sila ng mga pera. Isipin nyo din naman yon para sa pamilya nyo, huwag kayong ganon. Hindi.
Mula ngayon, iintindihin ko sarili ko. Mag-iipon ako para sa sarili ko. Kung meron man problema tayo sa ating asawa, pamilya, isipin din natin ang ating buhay ay iisa. Nag-iisa lang tayo dito sa ibang bansa. Yun lang po maipapayo ko sa inyo. Napakasarap parang mabuhay. Pero minsan naiisip mo din na, susuko ka na ba? Tatapusin mo na ba ang nag-iisang buhay na pinahiram sa'yo? Di ba? Minsan nagiging desperado rin tayo. Okay, bye. Salamat po. Advice ko lang po ito sa inyong lahat.